Ayan, mga idol.
Shout out, idol.
Ah, itong mga bikers oh, mga bikers. Apa mo gikan, idol?
Kami dito sa Binaton, idol, tapos tuyok din sa Tiguman.
Ah, layo oy.
Panapan. Kapoy kayo.
Nya ka mo taga-asa pud mo?
Kami. Digos na Dira sa Mabini.
Digos, Digos. Ah, okay. Ah, okay kay shout out sa mga taga Mabini, no.
Yes.
Ah, dara.
Grabe nito sa mga bike. Uy,
Ah, nga ani na may. Uy. Lala.
Tanawa, tanawa mga ano na oh.
Ala.
Gahi kayo.
Gahi gahi kay ligid.
Gahi kayo. Tanawa dito sa ilalom oh, gahi po.
<laughs> Ah, mo na siya si Idol Don Sniper. Dara kong isa ka kauban si Nicanor Banog-Banog.
Ane.
Ako ning mga sakop
Ah, di ba?
Ah, good luck, mga bikers.
Ah. Tatay Vlog inyong ubos nga lingkod ya, mga idol, ah, di ba? Shout out sa inyong tanan, amping-amping mo sa inyong pag ini nga ang bike nga 51st gyud, di ba?
Ay, si Tatay Vlog oh.
Ah, shout out mga taga Ha?
Mao din si Tatay Vlog.
Mabini Extension, na diling extension na street. So, thank you kayo.
Tatay Vlog.
Ah, okay. Ah, di ba? Ah, diri akong kauban si Nicanor Banog-Banog ug si Don Sniper.
So, Leonard Banog-Banog.
Uy,
O Ken Banog-Banog. Ah, Bibi Banggay kaning isa.
Bibi Banggay. Giovanni Bacos. Giovanni Bacos.
Joe Bacos ug katong isa si Kaiser Dian.
Ay, ginsakpan din mo ni.
Mga pagumangkon ako ning duha.
Ay, ay, nasakpan kay Idol.
Nasakpan ko perting tago-tago nako.
<laughs>
Ang wa ko nanangit sa balay.
Sakpan. Oh, naningkamot in taon ni.
Shout out ni mao ni isang boksingero oh. Ayan oh.
Ah.
Kumano na siya oh.
Boxer naman
Mao na ang boksingero sa unang panahon oh.
Uy! Hello sa idol. Oh, di ba?
Mo nay produkto ni sa EBE Academy sa una sa boxing, Kenneth Smith
Wow, di ba?
Academy.
Wadam ha oh. Nadakpan ang mga Okay, shout out sa iyo, Sir Leonard Banog Banog, oh, di ba?
Leonard Banog-Banog.
Oh, so ang ano to, health is wealth yun.
siya? Featherweight.
Ay, featherweight ini sa idol eh. Kuyaw din itong mga idol dito yung dapita. Oh.
Karon bikers na pod.
Oh, bikers tirada. Oh, di ba? Oh. <laughs> So nami diri, mga idol, diri sa area nga Pagkanindot gyud <clears throat> no.
Balabag.
So dira. Oh, layo, layo pa. Gwapo na dito nagpana niyo dito.
Bahada naman na tanan.
Oh.
Abot mo kapitol bahada tanan.
Okay. So nindot kayong panahon.
Thank you very much.
Oh, di ba? Oh. Oh, nindot kaya to ang mga idol na to, oh. Mga idol to, mga bikers. So ayan, mga lods. Nindot kaya ang dagan sa panahon diring dapita. Oh.
Hastang nindota, mga lods.
Hindi nyo na itungtong nito. Sulod dito, na Dubai-Dubai dito.
Ah?
Picture dito.
Oh, nindot kay mga idol. So kung makita ninyo, oh, nindot kayo ang mga clouds na to, mga idol. So, di ba? Oh. Talagsaon nga lantawon ni mga lods diri sa kabukiran. Oh, nindot kay mga lods. Tara ato mga idol bikers dito dapito. Tara.
Mo naman mamina na mo ano man may anak mo.
Oh, si idol oh. Tara. Ah. Nindot ang mga lantawon nun. Oh. Nindot kay mga lods. Ang ato ang kiniyahan, napakaganda. Ah. So nice and beautiful kay mga idol. Ah, kung makita ninyo pagkanindot. Ah, di ba? Ah, nindot kay mga lods. So, ayan mga idol, yung ating inang kalikasan. Napakagandang tingnan. Ah, di ba? Yung mga bikers na to, mga idol, oh. Atong mga kaubanang bikers. Mga idol na to. Mga bikers. Ah, di ba? Mao ni mga idol ang ato ang area karon diri sa Kabukiran. Ah, di ba? Kanindot. Kanindot sa kinaiyahan. Ah, di ba? Nindot kay mga lods. Napakaganda. So ayan. Di ba? Atong mga amigo nga mga bikers. Ah, di ba?
Thank you, thank you.